Bakit nga ba bigla na lang umiiyak ang ating mga anak na may autism? May dahilan ang bawat behavior gaya ng pag-iyak, pagsigaw, pag-ikot-ikot o paulit-ulit na pagpapatugtog ng parehong kanta. Una ay ang escape o avoidance. Maaaring tumayo, sumigaw o tumakbo palayo ang isang bata na may autism kapag naiingayan siya sa paligid o may activity na ibinigay sa kanya. Pangalawa ay ang attention seeking. May ilang individual na may autism na nagpapakita ng behavior upang makuha ang pansin mula sa iba, gaya ng pag-iingay kapag may kausap tayo. Pangatlo, access to tangibles o activities. Ginagawa nila ang behavior para makuha ang bagay na gusto nila gaya ng laruan, pagkain o kaya ay mapagbigyan silang manood. At pangapat ay ang sensory stimulation. Ang pag-ikot, hand flapping, paglalakad ng pabalik-balik ay ginagawa nila para ma-regulate ang kanilang sarili o may hinahanap silang sensory input. Mahalaga na obserbahan natin ang ating mga anak para matukoy kung ano ang dahilan sa likod ng kanilang mga behavior at matulungan natin sila. Importante din na manatili tayong kalmado at isipin lagi na kapag may ipinapakitang behavior ang ating anak ay hindi nila tayo pinapahirapan, kundi nahihirapan silang i-communicate sa atin ang nararamdaman, gusto o kailangan nila.